Ano ano pre? Sabi mo?
Ano, ano ba pinag-usapan natin?
Oo. Ano sabi mo kanina?
Ah, si Macmac.
Oo.
Macmac pwede rin.
Sa, saan?
Next. Next siguro, next sa twenty-five players ako kukunin. Pwede rin yun, Macmac.
Sa, sa
Lakas si Macmac, pare. Best player of the conference.
top, mga top one hundred pwede pa, no?
Pare, binuhat niya yung T N T dati, di ba? Dahil di ba kayo yun? Siya best, siya best player niyo.
Oo, siya pa. Siya ang Finals M V P.
Di ba? Tsaka ano siya, best player of the conference nun.
Oo.
Pare, average siya, twenty plus points per game.
Siya rin.
Naalala ko yun, pare, tinetext ko pa siya. Pare, pare, hayop yung ginagawa mo. Para ka import.
Doon ata siya nakapirma ng seven years eh, no? Na contract.
Pwede, pwede si Macmac. It's the next, ano.
So, so sinasabi mo sa si
Meralco yata yun.
Ah, Meralco na siya?
Macmac ay deserving pagka nagkaroon ng top sixty naman sa sunod.
Ah, sa Meralco na siya.
Kasi every ten na sampu eh.
Pwede siya makonsider, hindi naman sigurado, pero pwede siya makonsider. Kasi di ba, may ano rin eh, magaling rin si Macmac. Average siya, yung scoring, di ba? Consistency ng laro, iba rin si Macmac, pare. Consistent yun.
How about you, Fish? Agree ka doon?
Super scorer din si Macmac.
Ba,
Ikaw, Jay.
Yeah. Uh, nung time na yun, sila ano na yun eh, sila naglalaban sa scoring, si Mark, si Willie, and si si Cardona.
Macmac Cardona. So, sino nanalo doon? Sa tatlo?
Um, I think one year, one year nanalo ata si Mac eh.
Best player of the conference.
Oo. So deserving naman si Mac.
How about you, Kuya Yancy?
Pwede, pwede.
Yung topic na si Macmac din ay may possibility na maging makasama sa susunod na sampu.
Uh, eh, siguro sa susunod na sampu baka alanganin. Mga seventy-five.
Ayun, sure na, seventy-five for you.
Oh, pwede. Kasi mas maraming ano.
Kasi dahil kay Kuya Ranidel.
Mas hindi.
First pick niya si ano,
Mas marami pang mas marami pa mas ano yung siguro sa stats or performance.
si R D O sa top fifty. Ay, sixty.
Mas marami pang nakakaano
Pero masama pa rin yung loob mo.
sa
<laughs> binabalik mo pa rin, nagina mo talaga.
Binabalik mo pa yung tanong.
Ba't ako? <laughs> Hindi, hindi.
Masama loob mo kahapon eh, na hindi nakasama yung Ranidel yung Ocampo.
Hindi. Kasi akala ko kahapon kung deserving ba, pero
Ah, ginagawa ko ng issue na naman eh.
Kala ko.
hindi ko alam na may napili na palang sampu.
Oh, kasi wala tayong signal dito eh.
Kaya nga,
But anyway, eh, I stand with my ano.
you stand in your, ano, opinion.
Oh, with, with, oh, eh, ganun talaga.
Stand with my ovation.
Real talk yun eh.
Ay, ikaw, Rai.
Real talk tayo.
Oh.
Si Ara, si Macmac Cardona. Um, sinabi kasi ni Joseph Yeo na pwede din masama sa greatest player na na P B A player because of his scoring capability.
Mm. Mm. Mm.
Oh, what can you say?
Oo naman. Ako, very vocal naman ako. Macmac, idol ko yan since La Salle talaga. Kasi maraming magagaling na player. Pero hindi, yung mga ibang player na scorer, hindi kayang dumepensa. Si Macmac, two-way player yan. Kayang dumepensa at kayang umupensa. At the same time, malaki yung uh, influence ni Macmac sa mga ibang player na um, parang naging ano siya eh. Ano tawag doon? Naging hindi, basta
Tagal naman, ang haba.
Naging ano siya, yung baga parang naging inspiration sa ibang mga
Basta
Dami exposure ah.
naging inspiration siya.
may, may isa pang ang deserving dyan eh.
Ano?
Si Gary David.
Ayun,
Oh.
Ang problema lang kay Gary, walang champion.
yes, yes, yes.
Oh, mabigat yun.
Pero kung hindi ba siya yung champion, Gary David.
Three times score, three times three times scoring champion yun.
Ikaw, kahit teammate mo si Macmac din, di ba?
Ay, ito na, bilis ah.
Okay, Macmac, um, nung natrade ako doon sa T N T,
Tagal kasi nung sinabi mo na, dumating na tayo, di ba?
Kaya nga, tagal.
siya yung number one player. So,
Go to, go to. Franchise.
Go-to guy niya sa scoring.
mahirap yung mga tira niya, ah.
Hirap defense eh.
Oh, diba? Yung sinasabi ko eh.
Tsaka yung merong mga crucial.
Actually, si Cardona, I think for me, ah, the number one floater ever, ever sa P B A.
Oo naman.
Mas maganda pa yung floater niya kaysa Caguioa.
Tsaka si Macmac.
Ay, oo nga pala, si Mark pala.
Maganda.
Di, pero mas sure ball ang floater ni Macmac.
Pero si Mark kasi, yan ang, yan ang ano talaga niya eh.
Putang ina.
Go-to niya talaga yun eh. Si, si Mark, di naman niya go-to yung floater.
Marami pang option.
Si P J, ganun din, di ba?
Oo. Pero si Macmac,
Si Macmac.
Oo, ganun din.
ang isa napansin ko dyan, kapag sumusunod ng play, napapraning yan.
Di ba ikaw, floater ka rin eh.
Ano?
<laughs> Pag sumusunod sa play, napapraning.
Mga bagay. Si Macmac kasi ikot, ganun, dadalaw.
<laughs>
Kahit wala sa pwesto.
Pag, anong...
Hayaan mo lang siya maglaro.
Teka, tahimik lang kayo, hindi ko makinggan. Ano?
Hayaan mo lang siya maglaro.
Siyempre, may, may, may mga players na ganun eh.
Uh, di ba may play? May play yung team, di ba?
Oo.
Pag susunod siya doon, napapraning siya talaga.
Sino to, Macmac?
Si Macmac.
Yeah.
Pero pag yung, gusto, yung sarili niyang diskarte, okay siya talaga.
Kasi may mga players na bigay, bigay mo na lang yung bola, sila na bahala, di ba?
Oo. Pero sinasabi niya talaga yun.
Alas na, Cyrus Baguio, hindi yung sasalita.
No comment!
Napanis na yung laway.
Andito na tayo.
No comment.
So, dito na po kami. May charity work kami dito sa Qatar.
Yung ano, mali yung ginawa niya,
Sa mga
Si
tapos kukorek mo.
distress.
K G, hindi mo tinanong.
K G Boy! Macmac!
Nako, nako, baka gabihin tayo. Isa pang matagal to. <laughs>
Ah!
Ah, bla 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 bla. Qatar, dito na tayo.
So, may charity work po kami sa Qatar. Let's go. Amazing.
Ah, okay. Yun na yun.
So,
Gak, dali mo yan, baka sakali.
Wala, tangin, nakakaya na tayo dyan.
wala, wala dito. Grabe.
Tangina naman, oh, Gak, oh, napaka.
Wala na tayo dyan.
Amazing! Amazing! Amazing, sir. Hello po. So, dito po tayo ngayon. Charity work natin sa Qatar. Bibisitahin natin yung mga kailangan nating tulungan.
Sir Ardy.